SpongeBob cake kayo dyan! Hello mga kadeli! Another two-tiered customized cake for today's video. At gandang-ganda nga ako sa team na to. Paborito ko ng mga panahong bata pa ako. Shoutout sa aking childhood friend from New York for trusting Djhorlicious. Thank you so much po, Ate Yvette. Tara, simulan na natin gumawa. As you can see, na-stack up ko na yung cake and naglagay na lang ako ng center stick or dowel. And kung mapapansin nyo, yung way nilang ganang pag-stack up ng tiered cakes yung ginagawa ko. Ito kasi yung best way na na-experience ko ng pag-stack ng soft icing tiered cakes. Na-experience ko na rin kasi mag-stack ng magkahiwalay na cake then pagsasamahin. Sobrang hassle niya for me kasi based on my experience, may mga instances na tumatabingi yung top tier cakes pagkalagay. Then yung feeling na parang tataob yung cake kapag nilagay kasi nga maliit lang yung cake board. Hindi kasi pwedeng malaki yung cake board ng top tier cake. As much as possible, dapat maliit lang. Then hindi ko rin ma-push o ma-compress yung top cake sa bottom cake kasi nga na-smoothen na ng icing. Then kailangan pa ng helper para hawakan yung turntable kasi nga umiikot yan kapag nilalagay na yung top tier cake. And pwede rin masira yung pinakinis na cake once hinatak na yung spatula na sumusuporta sa paglagay ng top tier cake. O diba, ang daming hassle, pero depende pa rin naman yan sa baker. May mga baker pa rin kasi na yun yung preferred nila. Pero for me, ito ay based on my opinion and my experience. So now, malapit na pala tayong matapos sa paggawa ng cake. Nagtap lang ako ng water sa cake board para kumapit yung crushed fita. And lastly, naglagay lang ako ng ribbon and Djhorlicious logo. Ito na ang finished product. Babush!